Oh, maayong adlaw sa tanan.
Maayong adlaw!
Maayong adlaw sa tanan! Ang tanan nga kabati moduol. Kaya isnak kanina pit kay magrally na kita. Oh, ini na party list is ano ka na ka party list, ma'am?
Hugma. Hugma.
Hugma.
Hugmo.
Hugma party list. Gikan sa sitio Tinago. Way lain ug waray building na party list. Ato iboto. Numero 1000 sa balota.
Balutik.
Balutik.
Party list.
Balutik.
Ay, ko mention sa di mo
Ha?
Og ato ipaila-ila ang waray puas og mahigugmaon nato na mayor nga di sa sitio Tinago.
Pili.
Way pildi-pildi, pinakakusgan, bagtik og bakakon sa tanan. Si Balutik!
Ah! Palakpakan.
Oh, okay.
Bagtik pero bakakon sa tanan.
Maayong hapon kanatong tanan, mga higala, sa mga dumudong. Magbantay-bantay kita sa mga programa nga ako ibuhi kuman na takna. Og karon
Buhian buhat isda.
Magpaila-ila ko, ako si Balutik.
Bye!
Pambato ng sitio Tinago, Bakgang, og labi na sa tanan.
Bakakon sa ko! Bakakon ka na! Bebe, paling kami!
Paningkamutan nako na ang ayuda ipaabot sa iyo adlaw-adlaw, makadawat kita na ayuda.
Bebe, paling kami! Baka scammer!
Pasaligan ko yun.
Baka tayan!
Labi na sa mga tambay, tag-1,000 adlaw, pagka kumudaog. Sa mga misis niya sa bahay, tag 5,000 ang adlaw, pag akuan mo daw. Labi na sa mga parahibo inom, tag-isa ka kis na ako yatag.
Nako na ako.
Para na lang malipay kamo na katawhan, og labi na sa mga masakiton, panghiluan ta kamo para patigway na kamo.
Madayaw na ko sa sugod.
Og labi na sa
Gahingal pa, may kabaong na.
mga tao na musupak sa akong balaod, padlakan ta kamo.
Tagmano yan.
Ayaw niyo surang-surang ah.
Dado adlaw ba?
Ang agihanan ko, di lang magduwa-duwa, padlakan ta kamo. Bisan sino pa kamo ana, bunluton ta kamo. Amo na ayaw ko pagtamay-tamay kay kung ako'y mudaog, tulisokon ko itong mga mata ninyo. Pampiyangan na kamo. Mga animal kamo. O, di ko natason. O, ipasa nato sa sumusunod ang Vice Mayor, Sitio Tinago, way pagduwa-duwa, Bibi Potot!
Vice Mayor sa Ban Caranzo! Caranzo! Party list!
Hey!
Maayong buntag, Purok Tinago. This is your best boy.
Sakto na ito. Di na ba?
Bagong Pilipinas na abitaw.
Intermission na, intermission.
Kanta.
Eh, yeah, yeah, yeah.
Intermission na, ay.
Sa mga yamati nganha, duol la kamo. Ayaw gad mo niyo pagkalimti.
Wala magtawag nga manduol ko mga isda na mandahik na lang. Di, magkuha na, saba ka dire.
Saba ka diri, saba ka diri, Dayari diri, saba ka diri.
Intermission, intermission.
Pagkasunod, mukadto ka. Dili.
Oh, ngadto gid kamo ngadto. Mukadaog kamo nganha, mukadaog.
Laom nga na, di. Tara nga na kami, magpakanaog. Di ako maghawid. Ako isa, una.
Oh, ikaw sa una. Oh, ngadto ka sa likod ni Bibi.
Ipos, ipos, pos ba?